Lalo na kapag may mga prosesyon, inaayusan pa namin ng magagandang bulaklak yan, pinapakita, pinaparada sa daan, pinuprosesyon.
Mm.
At nakikita natin sa paglakad namin sa daan na ito ang imahe ng Mahal na Inang Birheng Maria, ito ang imahe ng Panginoong Hesukristo, ito ang imahe ni San Pedro, may manok pang kasama, na pagpapakilala siya si San Pedro, si Santa Veronica na may hawak na panyo, na kumintal doon yung mukha ng Panginoong Hesukristo doon sa panyo. At yung iba pang mga santo, tulad ni San Francisco de Assisi na uh, pinapaniwala ang santo ng mga hayop, at iba pang mga paniniwalang natutunan namin.
Mm.
Minsan nga, yung mga relics ng mga santong yan, itinatabi at inilalagay sa isang estampitang maliit, binibigay sa mga tao. Minsan, hinahalikan muna, nananalangin, hahalikan yung estampitang yun, na para bang gabay niya sa buhay yung santong may-ari ng relics na yun.
Mga kaibigan, ng atin pong nakapanayam ay isa lang sa napakaraming kaanib sa Iglesia ni Cristo na dating kaanib po sa Iglesia Katolika. Totoo, isang dating pari at pinalaki siya ng kanyang mga magulang na maging deboto sa mga santo at sa iba pa pong mga gawaing Katoliko.